Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong October 5. Ayan, syempre po sa ating mga lucky followers na nag-aabang po dyan ng 4-digit lucky numbers. Ito na po ang ating 4-digit lucky numbers. Uy, maraming nananalo sa 4-digit lucky numbers natin ngayon ha. Bakang panahon nga ngayon ng Ber months ha. Lalong-lalo na po dyan sa Hong Kong at Singapore. Shout out po sa inyo dyan. At Mexico po ang una nating bibigyan ng 4-digit lucky numbers. Number 1297, Canada. 3108, Greece. 2426, Israel. 1127, Las Vegas. 8936, Saudi. 1275, Japan. 8920, Italy. 6144, Germany. 7238, Korea. 1729, Dubai. 4840, Malaysia. 2506, Taiwan. 0937, Thailand. 3155, India. 1296, New Zealand. 7284, Australia. 5530, Texas. 1270, China. 1829, Singapore. 7355 at Hong Kong. 0126, Sweden. 2517. Ayan po, mga kalaki, ating 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Good luck!